Sa luntiang kabundukan, may nagkukubling enerhiya na nanggaling sa ilalim ng kalupaan. Enerhiya sa pagitan ng mga tao at misteryosong nilalang. Lugar na nababalot ng maraming kwento na hindi pa alam ng karamihan at may naiwang bakas ang hinagpis ng bulkan. Sa Barangay Mahagnao ay natagpuan ko ang tanyag na Mahagnao Lake na kilala sa bayan ng Burauen, Leyte. Ayon sa kasaysayan, ang lake ng Mahagnao ay isang dating crater lake. Ibig sabihin, ito ay nabuo sa bunganga ng isang dating aktibong bulkan. Kahit itinuturing itong dormant o hindi na aktibo, mayroon pa ring mga palatandaan ng geothermal activity sa paligid nito, tulad ng mga hot spring at mud spot. Ayon sa kwento, taong eighteen ninety-five ay naitala ang phreatic eruption. Noong Agosto twenty-seven, mil nobesyentos treinta y siyete, idiniklara ang lugar bilang Mahagnao Volcano National Park sa ilalim ng Proclamation Number one eighty-four. Sakop nito ang lawa, bulkan at malawak na kagubatan sa paligid. Ang pagiging national park ay naglalayong maprotektahan ang likas na yaman at biodiversity sa lugar. Ang Mahagnao Lake at ang mga ilog na umaagos mula rito ay mahalaga sa lokal na komunidad. Dahil sa dami ng mga ilog at batis sa lugar, tinawag ang bayan ng Burauen na Spring Capital of Leyte. Ayon sa National Integrated Protected Areas System o NIPAS Act of nineteen ninety-two, ang Mahagnao Volcano National Park ay isang protected area sa ilalim ng pamamahala ng gobyerno. Kaya sa araw na ito, ang una kong balak pasyalan ay ang tinatawag nilang Mahagnao Volcano. Ang mga munisipalidad na malapit sa Mahagnao Volcano National Park ay ang bayan ng Burauen, La Paz at MacArthur, Leyte. Base sa mga available na record, ang Mahagnao Volcano National Park ay may opisyal na lawak na six hundred thirty-five na ektarya. Bagamat may ilang lumang dokumento na nangbabanggit ng three hundred forty-one na ektarya, ang mas malawak na sukat na six hundred thirty-five ektarya ang mas consistent sa mga pinakahuling datos. At sa taong two thousand twenty-five, walang naging pagbabago sa opisyal na sukat nito.
Mula sa kalsada, five hundred meters lamang ang layo bago marating ang nasabing bulkan. Ngunit ang malaking tanong, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang Mahagnao?
Mahagnao is tinatawag po siya na lukewarm. Yung unang tao po na nakadiscover ng Mahagnao is si Pio Trinchera po. Uh, isa po siyang mangangaso. Galing po siya ng Barangay Mag-aso. Uh, siya po yung unang tao na nakadiscover ng lake. Bumalik po sila dito kasama na po yung mga kaibigan niya para ipakita yung kagandahan ng lake.
Siguro nasa kalahati na kami. Ito, may mga signboard na patungkol sa bulkan. At dito naman, meron ding warning kung ano ang meron o dapat iwasan sa bulkan. Itong malalaking mga bato, galing ba ito sa bulkan?
Opo.
Oh, okay. So malapit na tayo.
Unahan.
Hanay dahil pala ko hin anong katuig nineteen sixty-five. Na-discover hiton dida, mayada hi masida nga nagmina hiton dida nga asuprihan. Tapos gin nagdara hiya hin padi, iton nga padi amo ang nagmisa dida, ginmisahan iton hiya dida. Han parte na han pag bindita na han padi, may ada kuan ang mga lungib adto siguro nga ira pinan nadhan kay baga man aton mga sada nga nanhugaklob han pagbindita han padi. Kahuman inmuran hin padakudakuan lang nga uran nga ambot han didiin padto nga uran. Kahuman tikang hadto diri na namon nakikit-an ang mga tamsi nga ang tikang han mga kuweba nga nalupad nga damo nga nalupad dinhi han magkadudilain nga mga tamsi nga haros nagsisirom ang kalangitan. Tikang hadto asya na iton nga baga waray na nakikitan han hadto han oras nga ni Biyernes Santo ang mga iton nga ni nga nananambal nakatuton han asuprihan naka, nakatuton hirahan mga lungib nangunguha hiran mga igtarahas man kunadto igtarahas ig, ig mga luon han era panambal.
Ano dyan, kuya? Ano yan?
Yan ang
Yun na mismo? Oh. Yung umuusok nasaan?
Dito.
Ah, okay.
Dito sa kabila.
Yung tubig may may lasa?
May lasang Parang maasim-asim konti.
Sige nga, try natin. Kasi ano dito eh, ramdam ko na yung amoy. Kakaibang amoy.
Kapag ang daloy ng tubig ay naapektuhan ng sulfur, nagkakaroon ito ng iilang mga epekto na kapansin-pansin at naiiba sa karaniwang tubig.
Hindi na, hindi normal. Iba.
Dahil malapit na kami sa mismong crater ng bulkan kung saan matatagpuan ang maraming sulfur, isa sa pinakamadaling mapansin ay ang amoy na tila bulok na itlog.
Basta iba, iba sa natural na tubig. Ah, kaharap ko na mismo itong umuusok na bulkan. Yun oh.
Ang usok na nakikita natin mula sa bulkan ay kombinasyon ng singaw, gas at maliliit na partikula. Ito ay nagmumula sa mga proseso sa ilalim ng lupa kung saan matatagpuan ang magma at ang mga elementong bumubuo rito tulad ng sulfur. Sa ilalim ng lupa, mayroong magma o tunaw na bato na nabubuo mula sa matinding init o presyon. At sa ibabaw ng kalupaan ay naghahalo ang mga bato at nabuong sulfur ng usok.
Dito pa lang sa dinadaanan ko ay naghahalo na yung mga bato na mayroong mga sulfur. Wala naman siyang amoy, pero pag nandito ka mismo, ramdam mo talaga yung amoy na galing sa sulfur. So dito sa taas ay kitang-kita na natin ang umuusok. Yun oh, yung crater ng bulkan.
Ang huling naitalang pagsabog ng bulkang ito ay noong taong eighteen ninety-five. Subalit sa mga naunang buwan at hindi pa sa buong taon, ito ay nasa pamamagitan ng isang steam blast at nangyari ito sa mga lawa ng Malindog at Mahagnao kung saan lumikha ng mga bagong crater. At ang bulkan ng Mahagnao kung saan matatagpuan sa Leyte ay itinuturing isa sa mga dormant o natutulog na bulkan at wala pang naitalang malaking pagsabog sa modernong kasaysayan. Ang mga kulay na dilaw na makikita sa bitak ng mga bato kung saan ang mga butas na ito ay nagsisingaw ng mainit na temperatura ay ang tinatawag na sulfur. Ito ay isa sa mga pangunahing sangkap na kasama sa mga gas na binubuga ng bulkan. Kapag ang mga gas na ito ay lumamig, ang sulfur ay nagiging solido at bumubuo ng mga dilaw na kristal sa loob at paligid ng crater.
Dito nanggagaling yung usok ng bulkan. Kaso nga lang, eh, medyo madaling mag-crack kasi unpredictable yung bato. Hindi siya gaano solid. Yan o.
So may mga sulfur dito, pangpang na. Kaya pilitin ko mang lumapit, hindi pwede kasi baka matipak o ma-crack yung mga bato, sama-sama kaming mahuhulog. Maraming mahalagang kasangkapan at produkto ang nagagawa dahil sa sulfur. Karamihan sa mga ito ay hindi direktang gawa sa sulfur kundi sa sulfuric acid na ginagawa mula sa mga sulfur at itinuturing isa sa pinakamahalagang kemikal sa mundo. Ngunit dito sa bulkan ng Mahagnao, noong unang panahon, maliban sa pagmimina, ang kinukuha ng mga albularyong sulfur ay hindi para gawing kasangkapan. Bagkus, kinukuha nila ito para gawing panggamot sa kanilang pagiging albularyo. Pero dito, para ay, oh, mainit-init dito. May umuusok dito. Yan. Ay.
Mainit nga yung kulay dilaw.
Oo, mainit nga. Hmm.
Pasok na naman yan.
<laughs> Napasok na naman. Init. Hindi kaya.
Usok, diyan yata napunta ang usok galing sa baba.
Oo.
Yan o. Ang umuusok. Yan o. Umuusok na dyan sa likuran mo banda.
Ha?
Ang, ang usok ba? Diyan na napunta.
Ah. Hmm, punta tayo sa baba konti.
Hindi kasi mahawakan ang mga dilaw kay ano.
Nakakalula sa sobrang taas. Ayan yung mga dilaw. Kung saan marami yung dilaw, marami yung parang stalactites, naroon yung umuusok at doon sila nagbubuga ng napakainit. Mainit nga dito. Oh. Dahil sa isinagawang misa ilang dekada na ang nakalipas, doon ay nagparamdam ang pagtutol ng kalikasan. Kaganapan na kahit siyensya ay hindi kayang ipaliwanag ang hinagpis ng bulkan ng nakaraan. Pagkatapos sa bulkan ay umalis naman kami at kami ay nagtungo sa isa sa pinakamainit na spring ng Leyte. At pagkatapos, dumaan kami sa lawa na nakaharap sa bulkan kung saan narito ang naninirahang maraming ligaw na pato na siya ring pinangangalagaan ng D E N R.
Ayon sa kanila, mas lalong dumadami ang mga ligaw na pato na ito dahil pinangalagaan sa ilalim ng gobyerno. Hindi umaalis at hindi nabubulabog dahil sila ay hindi naaabuso. Makalipas ang ilang oras ay nagtungo na kami sa hot spring. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay dumaan kami sa isang daanan na tila limot na ng nakaraan. Okay naman siya, yung daanan, kasi may mga hagdan. Kaso nga lang, kailangan lang malinisan. Kasi pwede kang madulas dito eh. Sana linisan ng ano, na nangangalaga kasi yung binabayad ng turista ay part na to sa binabayad. Makalipas ang ilang minuto, narating ko na ang sinasabing hot spring. Literal na kumukulo at sa kanyang matinding init, kaya ito makaluto ng isang itlog sa loob ng kalahating oras. Ayan yung kumukulong tubig. Tapos siguro kapag taglamig talaga umuusok dito yung, ayan, umuusok nga oh. Maiimbak ang mga tubig na nanggagaling dito at talagang matatawag na hot spring. Hindi lang hot spring, meron pang pool. Ang bulkan na naglalabas ng mainit na luha ay nagpapahiwatig na ito ay nabubuhay at humihinga. At ang kanyang mga luha ay nagsisilbing senyalis ng nararamdaman niyang matinding pagpapahirap o pananabik na mailabas ang init na nasa kanyang kalooban. Ang pag-iyak na ito ay maaaring tanda ng nalalapit na pagsabog o kaya naman ay simpleng paglabas ng tensyon na parang isang tao na umiiyak para maibsan ang bigat na nararamdaman. At ang bulkan na ito ay hindi lamang simpleng bundok kundi isang nilalang na may sariling emosyon at kaluluwa. Mula dito sa Mahagnao Volcano, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V, Discoveries, History, Explore, and Docu Network. Kasama ko ngayon ang kanilang Tribe leader, si Papa Johnny Banagbanag.
Johnny.
Ngayon, andito ako para bumalik, para ibigay sa kanila itong biyaya na nanggaling sa ibang tao na idinaan lang sa akin para sa kanila dahil mahal na mahal sila. Ano pong masabi niyo sa katulad natin na may isang taong nagmamahal na imbes na mag-celebrate ng kanyang birthday ay ibinigay sa inyo?
Ah, salamat ngan damo.
Salamat an iya birthday nga imbes mag-celebrate siya, ginkanhi amon an iya celebration.
Okay. Okay. Ah, okay, sige, pwede na niyo, kuhaon na niyo. Pwede na, pwede na.
Ako kan Rocky, kuhaon ko na.
Oh, sige, sige.
Kay ada man na ako, ako na.
Mm. Mm. So, ayan, yung dalawang itlog. Yung isa kasi napunta sa ilalim. Panigurado, lutong-luto talaga yon. Pero itong isa, aray, ay hindi pa masyado siguro luto. Gagawin natin, kukuha na lang ako ng tubig, ilagay ko dito. Kasi di ba pag yung ano, yung itlog, pag inilagay sa mainit na tubig, nag nagpuputi yung ano, yung puti, yung transparent. So ngayon, walang gaanong pagbabago. Ayan, pumuputi na. Yun, parang naluluto.